Bukod sa nurse na positibo ng MERS-CoV, isa pang O F W at isang flight attendant ang inoobserbahan ngayon matapos makitaan din ng sintomas ng nakamamatay na sakit. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Dagdag ang isang pasyente ng isang pribadong ospital sa General Santos City sa mga binabantayan kaugnay sa Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV. Nagbakasyon siya sa Saudi Arabia at kinakitaan ng sintomas ng sakit nang magpa-check up noong February eleven. Nasa isolation room na siya ng ospital kahit hindi pa positibong may MERS-CoV at bumubuti na raw ang lagay ngayon. Hindi malinaw kung yan din ang cabin crew ng Cebu Pacific Air na ayon sa airline ay may sintomas na katulad ng sa trangkaso at sumasailalim sa medical attention. Hinihintay pa raw ng airline company ang resulta ng pakikipagtulungan nito sa mga otoridad. Ilang sintomas ng trangkaso ang pareho sa MERS. Sa Cotabato City naman, isang Pinay na nagtrabaho sa Jordan bilang domestic helper ang kinonfine sa ospital mula pa February twelve matapos makitaan din ang sintomas ng MERS-CoV tulad ng mataas na lagnat at ubo. Sa Research Institute for Tropical Medicine o R I T M naman, isa pang pasahero ng Saudi Airline Flight eight sixty na dumating sa bansa noong February one ang nagpa-confine na. Yan ay matapos matuklasan ang isa pang pasahero ng eroplano na buntis na nurse, ang unang MERS-CoV case sa bansa. Bukod sa dalawa, halos sandaang pasahero na kasama sa flight ang sumailalim sa screening. Pero mahigit sandaan pang pasahero ang hindi pa nakipag-ugnayan sa mga otoridad. Kabilang ang dalawang dayuhan na ayon sa ilang ulat ay nagpunta umano sa Palawan. walumpu't walong resort na sa Mimaropa ang sinuyod ng D O H para alamin kung may mga turistang may sintomas ng MERS.
Ang bilin namin, in any case, sa mga bisita nila ron ay mayroong magkasakit, i-report kagad sa atin. Wala tayong makitang uh, mga tao na nagkaroon ng sintomas sa area, lalo na sa mga resort areas, hindi na dapat mag-alala ang ating mga kababayan dyan.
Bukod sa lagnat at ubo, sintomas din ng MERS ang hirap sa paghinga, pananakit ng katawan at di normal na pagdumi. Hindi naman airborne o kumakalat sa hangin ng MERS-CoV. Pero naipapasa sa pamamagitan ng close contact sa infected na tao o kaya'y close contact sa body fluid gaya ng laway o sipon. Ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.